So guys, ito yung makakapal yung mga guys. So yan, dumayo. Ay, ano, dumayo kami ng ano guys, binyag.
Tara, let's go. Balutan.
Makikikain kami.
Ito na, ito na, ito na. Tingnan nyo na.
Ito na guys, ito na.
Ito na ba? Tara, tara.
Guys, andito tayo ngayon sa Binyagan sa Northville five. Yan. Ganyan kakapal mga mukha natin guys. Wala pa mga bisita. Welcome to the Christian world. Yun guys, kain tayo guys. Ganyan kami kakapal yung mukha, wala pa yung mga ninong tsaka ninang. Inunahan na namin, baka maunahan pa kami. Guys, busog na naman ang mga itik.
C P U and me and not anything.
Nay, kami ka muna, Nay. Nagpa-sharon pa. Ayo. Pabalik, pabalik, pabalik.
Ito na hapon.